Bigyan natin ng merienda ang aking asawa. Pakainin natin at siya nakahiga. At siya pupunta sa ano mamaya. Pagkatapos kong pagmeriendahin, uutusan ko siyang tumawag sa telepono sa labas para tawagan yung ospital ng Maynila at kung kailan maitanong kung kailan ako pwedeng maoperahan sa mata. Kasi ang labo na ng dalawang mata ko. Nahihirapan na ako, guys. Ang gulo ng kausap nitong ospital ng Maynila. Okay, guys. Lutuin natin itong saging. Pinirito natin sa, ayan. Diba? At pinakasarap niyan, lalagyan natin siya ng asukal. Iwisikal lang natin siyang paganyan baho. Konti. Ayan. Sumarap, di ba? Ayan. Okay. Ayan. Okay, pag naluto, pakita ko sa inyo, guys.